Magandang araw po mga bossing. May dumating tayo, 4 pieces na DBB. Pero yung isa nakuha na. Ang presyo, nagtaas tayo. Pero dati 6,000 talaga ang benta ko nito mga bossing. Ngayon, nagpa-promo tayo ng ginawa natin 5,000 plus SF. Ngayon, ang presyo 5,500 free shipping. 5,500 free shipping. 20 inches po, tatlong piraso ang available. 16 mm po. Diretso po yan, 16 mm mga bossing. Kayo na pong bahalang magpalapat sa unit nyo, magpalagay ng silencer. Kahit anong unit pwede to, basta kayo po ang papalapat mga bossing. Marami nagtatanong, may thread ba yan sa dulo? Kasya ba yan sa Armscor? Kasya ba yan sa Manlapat? Kasya sa ganitong brand? Hindi po mga lods. Need nyo pang ipalapat dahil diretsong 16 mm po yan. Yan, diretso siyang 16 mm. Kung threaded yung silencer nyo, kayo nang magpapalagay ng thread sa dulo. Yan. Kung hindi kasya sa receiver nyo, kayo na po magpapabawas para mailapat po sa unit nyo mga bossing. Yan. DBB-R po, 20 inches, caliber 22, 12 grooves. Tanso po siya, solid, walang sleeve. Solid po yan, 16 mm na solid na brass. Yan. Kagandahan ng brass, hindi nakakalawangin, hindi mo linisin yung unit mo, nabasa, hindi po kakalawangin, hindi masisira ang groove. Kahit umabot pa yan ng 10 years, tatagal po yan, hindi masisira ang groove. Basta wag mong paniksay, wag mong gamitan ng slug mga bossing. Local pellet, imported pellet, pwede po, basta caliber 22. Yan po, 5.5, i-free shipping ko na, 5.5. Tatlong piraso lang po yung available. May parapol tayo mga bossing. Mga gustong sumali, pakita ko lang. Mami Joy, magkano yung first slot dito? 400. Oo. 400 pesos kada slot, kada numero mga bossing. 100 slot, 1 to 100 balls po. 400 pesos po kada slot. Yan. Manlapat PCP bolt action, 2 cock, first cock, second cock. Kahit first cock lang, malakas na po siya mga lods. Retractable butt. Yan, stainless tube tank. Pwede mo lagyan ng bipod. 20 inches long barrel. Brass po siya, stainless sleeve. Meron siyang open sight. Yan, ito po yung male quick fill niya. Dito po nilalagay o ginagamitan ng hand pump. Diyan po nire-refill. Ito naman yung gauge niya sa kabila. Ayan.
Yan, 400 pesos, mga gustong sumali po, mga lods, PM lang po sa aking Facebook, Mandap Sporting Goods. Ang profile picture ko, may dalawa akong hawak na barel na folding. Yan, PM po kayo at ko po kayo sa GC para makita nyo po yung mga available na slot. At kung anong araw, kung kailan, anong oras, ibobola po. Live draw po yan mga bossing pag binola. Hindi po yan bobola hanggat hindi bayad po lahat, hanggat hindi puno yung slot na 1 to 100 mga bossing. Yan po mga DBB, gustong kumuha 55 free shipping, PM na po mga bossing sa akin Facebook, Mandap Sporting Goods, or tawag po kayo sa aking number sa mabilisang usapan. Mahirap pong magkwentuhan sa comment section sa YouTube. Minsan hindi natin nakikita agad. Pero kung tatawag ka o mag-PPM ka sa Facebook, mas mabilis po.
Who is that?
Yan, mas madali at pwedeng video call para mabilis ang usapan mga bossing.
Who is that? Is that mommy? No.
Yan, kung sure buyer, kung interesado ka, tatawag or mag-PM ka sa Facebook.
Oh, the
Sige po mga bossing, maraming salamat po.
yeah. Five,
CO2 rifle, walang available. Sold out po tayo mga lods.
4, 7.
CO2 rifle, PCP, meron pa isa ganitong unit. Nag-iisa na lang, yun na lang po yung available natin na unit. Baka next week po mga malapat, hindi ko pa alam kung kailan darating. Mga gawa ni Kuya Henry, wala pa po binibigay sa atin. Pero si engineer sabi niya, baka hanggang next week mabibigyan niya tayo mga bossing.
Oh,
Pero bolt action po, wala pong frame type na gawa si engineer ngayon. Bolt action po. Sige mga lods, maraming salamat po.